Who's responsible is basically who made the design. Because their design was poor. Look what happened. And then also, truck should never have been on the bridge. So, ano, sino liable doon? Province. Province.
PBBM, inabswelto ang kontraktor at ang 274 million retrofitting. Ang isinisi niya ay ang engineering design, ang gumawa daw ng design. Poor design daw, ayon sa kanya. Yung sinabi niyang traffic, yun ay joke niya, pero hindi maganda yung joke niya.
Province.
Hindi ah. National to eh. National na.
Kabayan, palambing naman, baka pwede isang like, share, and subscribe. Maraming salamat po.
National.
Good morning, good morning. Eto nga. Na-inspection na natin. Nandito si Secretary Manny Bonoan para nga explain kung ano yung nangyari dito. Ang ending nito, ang punot dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Design is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge naka suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas, para hanggang sa taas, para yung buong arch. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan malaking ano, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot 900 million natin yung original na budget. Umabot ng 1.2 dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, the whole process, okay naman, lang yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. By the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali.
So this is a design problem. Tapos, this is a 44-ton bridge. Dapat 44 tons ang acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan ang nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka. And then, sumunod na lang ito. Ito yung una. Ito ang una. Oh, tama, tama. Kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay, ganyan. Hinila lahat ito. So, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Yeah.
Held liable.
<laughs> Well, I always have a saying, fix the problem, fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design was poor. Look what happened. And then also, truck should never have been on the bridge. So, ano, sino liable dyan? Province.
Hindi ah. National to eh. National, <laughs> ano to?
Yeah, we have to be more careful about monitoring yung mga load.
Monitoring, partly.
Kasi, ganda ng problema. Eh, kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari. Alright, okay. Thank you.
Thank you. Thank you.